Sobrang mahal din ito dati.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan bago tayo magsimula. No, nais ko lang i-shoutout si Boss Hosea, no, ng Cavite. Alright, no, tapos ano kuha niya? No, as a newbie beginner mga paps, requested niya, no, nire-request niya na doon bigyan mo ako ng proven pair. No, so yung proven pair na pangmalakasan natin, ibibigay natin, no, kay boss, no. So papakita ko sa inyo bago natin i-karton mga paps, no. So ito yon. You know, proven pair plus dalawang inakay. Ito ay Project Opa Pale Fallow. Ganda na ito mga paps, tinan nyo. Quality quality to, sobra. Ay no, opang opa yung inakay, oh. Oh, yung nanay. Grabe, dati ang mahal nito. Ngayon, magkano na lang yung tatay, yung kapatid. Labas na kayo guys. Ikakarton na natin ngayon. Yan oh, wow, ang laki oh. Oh. Yan mga paps oh. Nakuha sa atin ni Boss Hosea. No? Ito, Project Opa Pale Fallow. Isasama na natin dalawang inakay. No? Para di nila mamiss yung parents nila. Jackpot na si Boss Hosea dito kasi grabe yung mahal ito dati. No? Ngayon, murang-mura na lang, lahatan. No, so ayan, jackpot si Boss Hosea. Maraming salamat. Na rin pala natin, dire-diretso na tayo mga paps. Ito yung mga Project Red Factor natin, no? Ang gaganda niya, no? Oh, Project Red Factor. Murang-mura na lang na may kapatid na mga visual. Tapos, ito, anak ng back-to-back split dan. No, na mga ano, par blue. Eh, no? Lahat par blue, mga paps, pakyawin nyo na to. Na Dun Fallow. No? Project Dun Fallow. Alright, ito. Mga Project Red Factor. Ito yung avocado, pulang-pula yung ulo. Ano pa to? Opaline pa to. Kunin nyo na rin to mga paps. Ito, mga green. Lahat ng Project Red Factor mga paps. Eh, no? Ang amo tong avocado na to. No, kunin nyo to, oh. Liliksi, oh. Yan, oh. Jackpot tayo dito. Isasama ko na yung cage. No, pamigay ko na only for yan mga paps. No, tapos about sa proven pair, nag-iisa na lang. Ito mga paps. Ay! Yan. Proven pair plus dalawang inakay Project Lutino Opa.
Tingnan natin. Oh, yan mga paps, oh. Ang cute, oh. <laughs> Yun yung ano na tatay yan, tatay. Itong pastel, tapos yung green yung nanay naman. No, yan oh. Actually, itong dalawa yung parents, pati itong nest box. Pamigay ko na mga paps. Project lang naman to eh. No? So, ibig sabihin, itong dalawang to ay naka-split sa ino. No? So, lagyan na natin, baka ma-stress. Ay, ay, ay. Ang laki oh. Alagang alaga eh. Ay, ay, ay. May isa pang itlog dyan. Sana ano, buhayin yung itlog. Ang lalaki, no? <laughs> Kunin nyo na, ano? Ano, natuwa ba kayo? Ang cute na, ano kaya yun? Very fulfilling kaya yung mga paps, no? Yung as a breeder, no? Saktong alaga-alaga ka lang, tapos nakapagpainakay ka. Sa hirap ba naman magpainakay ngayon mga paps eh? No? Very fulfilling yun. Ang kinagandahan nun ngayon mga paps, ikaw na inaalat-alat ka, hirap ka sa pagpapainakay, the best season ngayon. Bakit? Kasi nga tag-ulan, no? Tag-ulan, taglamig, hindi sila irritable. Mabilis na sila makapagpapisa ng itlog mga paps, no? Kaya better ngayon mag-breed talaga. Best season para sa akin. No, kahit hindi naman para sa akin, actually para sa lahat. No, talagang hindi ko na nga, well, sinabi ko na nga before na hindi naman porket summer, hindi na kayo makapagpa-breed, no? Sabi ko lang, best season lang ngayon. Ngayon, tag-ulan, taglamig. No? Kaya kung gusto niyo mga paps, oh, panalo na kayo dyan, oh. Ayun, tinan yung tatay, oh. <laughs> Kasama yung nanay, no? Kasama yung nest box, kasama yung anak nila. Kasama na natin. Pangit naman kung parents lang, no? Kawawa naman yung dalawang. Screenshot ko, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps, no? Tapos ito yung tatlong aswang. Ito aswang, oh. Ito talaga, gusto ko talaga to sa lahat, oh. You know, hindi ko na nga pinupush to ibenta eh. Kasi ang ganda, ang gandang ano to. Eh, collection. Sobrang mahal din ito dati, as in. Ngayon, mura na lang. Ang ganda nito, oh. Dalawang parvo tsaka isang light form na move. Panalo. No? So ito, jackpot kayo dito. Ang ganda nito. Grabe, parang ayaw ko nang ibenta eh. Ko-collection ko na lang eh. <laughs> No, kaya mapapansin nyo, nasa taas lang siya, na sila. Oh. Masarap sa mata. No? Tapos dito, meron din dito. Ito nandito yung albino.
No, nagtatago. Ay, ito yung kay Sir. Kay Sir Christoph, yung Air Force. Kukunin niyo pa lang to mga paps. Tinago ko lang dito sa ilalim para hindi niyo nabili. <laughs> Para di na kayo mangulit. <coughs> Nandito pala yung ano. Ayun o, yung... Ay, saan na yun? Ayun! Ito yung albino. Possible cock. Tingin ko cock to. Opa. No, tapos green. No? Pastel. I think babae yan. Nakasplit sa ino. No, so kunin nyo na to mga paps, oh. Maraming naghanap ng albino eh. Kunin nyo na to. Jackpot na kayo dito mga paps. Alright, tapos dito mga pairing. Possible red factor, ito. Green tsaka cobalt. No? Par blue. Pinagpe-pair ko na sila. No, so ayan. Ang dami dyan mga paps. Ito ganda oh. Albino. No? Project ano to eh. Crimino, Vicino, Albino, basta Ino lines. <coughs> Sarap sa ano. Lahat pula oh, nagpupulaan yung berde, luntian. Mga Project Red Factor, panalo kayo rito. Kunin nyo to. No, so kung interested ka na gusto mo yung vlog natin, no, you can text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So tama rin ang babasa, pwede rin ang umutang. No? Actually, si Boss Hosea, nag-down siya sa atin, tas umutang yung kulang, babayaran niya na lang daw. No? So kung paano yung mode of payment, no? Paano yung transaction natin, pwede naman BPI or GCash. No? Tapos yung kung paano nyo babayaran, pag-usapan na lang natin yan. No? Kaya, ay, sa mga magchat-chat pala, no? Or tatawag, mas better tatawag kayo. Or mag-text kayo, mag-chat kayo, ako tatawag. Kung bakit tatawag? Para mas mabilis yung usapan. Kasi chat tayo ng chat, yung iba gusto lang makipagkwentuhan sa chat. No, eh, ang sakit na ng mata ko, naka-eyeglasses na nga mga paps. Nasira to sa vlog lang. No, sa camera lang. No, kaya better na tawagan tayo. I'll make sure 1 to 2 minutes, nagkakaintindihan na tayo mga paps. Naiintindihan nyo na yung sinasabi ko. No, so yun lang, ulitin ko. You can text or call me 0953-1364462. Message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No? At shout out and thank you kay Boss Hosea ng Cavite. Ang dami nating mga buyer sa Cavite ah. No, na mga makyaw ah. No, so yun lang kasi sobrang dami, sobrang mura talaga. As in talaga mga paps. Panalo ka kung newbie ka or batikan tapos malat-alat sa pagpapay na kayo, pagpapaitlog, panalo ka talaga. No, so yun lang muli, maraming maraming salamat. Stay safe. Lalo pat maulan ngayon mga paps, no. God bless you guys.